Pa! Pa na tuming.
Huwag mo pakita yung pil yung sundang mo.
Man.
Ayan. Naghawan kami. Kasi, ang dami na namang sigot. Ayan. Ang bilis lang kasing humaba ng mga ano dito eh. Ayan. Pati dun. Dun nag ano ko, nagdalos. Umaakyat na kasi sila dito. Sabi ko, ito tanggalin niya rin siya. Yan. Pati yan dyan. Dito rin nagdalos ako banda lang dito kasi dun lang yung may damo.
Kuha pa dito. Kuha dito, kuha.
Kasi, konting ulan lang dito guys.
Kuha dito, kuha. Kuha pa.
Nag-aano na dito, nag madaling tumubo yung mga damo. Yan dyan. Nagdamo rin ako dyan. Yan. Malinis na kasi dinadaanan namin to sa likod eh. Doon ko naman tinambak. Sinunog ko na.
Papa! Mama!
Hmm.
Mama!
Sarado dyan! Ang pasaway na bata. Ito na naman yung mga makukulit na pato na to. Hindi na sila naghahanap buhay. <laughs> Hindi na, hindi na sila naghahanap ng pagkain kasi nakadepende na sila sa amin. Bukas dito naman kasi kapagod. Ito lang tatanggalin ko yung sa daan. Yun yung baka namin. Pinunta dyan ni Phil kasi sobrang madamo na. Magtatag-ulan na naman, so kailangan maging malinis yan. No? Nagharas yung asawa ko. Mga tambak na kahoy. Inaano namin yan kapag mag susungo yung mag-aano ng hindi kami gagamit ng ng kalan. Kahoy yung ginagamit namin. Kaya marami nakatambak ng ganyan. Yan, mali, medyo malinis na dito. Di na katulad dati umaabot hanggang dito yung mga gumagapang na mga halamang gapang, halamang gapang, char. Ganyan lang, simple lang ang buhay dito sa probinsya. Siyempre, habang simple lang, iwas sa gulo. Pag masyado na kasing magarbo yung buhay, parang mas, mara- mas malaki yung problema kaysa sa simpleng buhay lang. Yung makakain ka lang ng tatlong araw, sapat na ika nga. Yan. Tuloy-tuloy pa rin yung trabaho ni Purdapyo. <laughs> Tinatago niya yung ano kasi nare-restrict kami ni Lolo Meta pag may mga sundang-sundang yung mga may gamit na patalim, bawal yun.
Tihon, mm.
Kaya ayan, tina,
Nainggit na pag kin- kinuha ako kay may ma-discover. L I.
malinis na dito. Nagdalos din ako dun sa dulo. Siya naman yung dito sa baba.
Inano namin dito yung mga puno ng saging kasi parami ng parami. Hamig kasi yan dyan, dyan sumisiksik. So, tinanggal ng asawa ko dyan kasi balak namin dyan magtanim ng talong at ng
Pira. Pira.
Mama, Tumi!
Pira.
sitaw.
Tumi!
Kaya kung pwede lang talagang itanim ang pera, sigurado
Tumi ka. Tumi.
ang dami na naming pera.
Petu.
Ayan, ganyan lang. Ganyan lang ang buhay. Eto kanina nagulay ang asawa ko dyan. Kumuha siya dyan. Nag, ano siya yung isdang pinakas. Pinikas, pinakas, basta yun na yun. Yan. Kumuha lang siya dyan ng hilaw na papaya. Meron din kaming hinog na sa rep. Maraming mga prutas dito. May guyabano nga rin kami sa rep eh. Nakuha din dun sa likod. Tapos may langka din na hinog na masarap. Kumbaga, andito lang sa paligid talaga yung prutas hindi nabibilhin sa mga palengke.
Sa bundok.
So, tipid. Kaya ngayon naman, gulay naman ang aming pag-iinteresan.
Sa bundok.
Para naman, pag walang pambili, may makukuhaan sa may bakuran. Lawak-lawak ng bakuran. So, magtanim naman tayo. Okay guys, babush!